Baba na, nagababa na.
Hmm, dami idol oh. Ayun na oh.
Pasok yan dito, pasok. Pasok yan dito.
Hmm. Sige, bugawin mo dyan idol.
May bulsa-bulsa naman.
Ayun, ayun na, pumasok na oh.
Ayan, ito na, ito na. Meron na, oh, meron na.
Oh.
Oh.
Oh. Diyan oh.
Yun, dapat diretso pa pala doon.
Oh. Ayun oh.
Ito na, ito na, ito na.
Ayun na, ayun na, dami oh. Bugawin mo idol.
Bigyan ko ng konting butas pa dito. Ayan, oh, yan. Pwede na yan. Hindi na makakalabas yan.
Ayan, dyan, ang dami oh.
Sige, sige, sige. Ayan, oh, meron na, oh. Meron na dito, Dol.
Umatras sila oh.
Oh, pasok yan dyan, pasok yan. Sige, babain mo na.
Sige, baba ka na dito.
Bugawin mo na dito. Ayan na, ayan, oh. Ayan, oh. Dami na, oh. Punta dito, oh. Ayan, oh.
Ano?
Kaya nga, pupunta na dito. Sige, bukawin mo dyan. Sige, sige.
Hmm.
Ayan, oh, ito na, ito na. Ang dami, oh. Oh, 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 ang dami, oh.
Ang dami oh. Oh.
Oh. Dami na. Sige, papuntahin mo na dito.
Sige, lusong ka na dito idol.
Mabilis, mabilis sila. Oh, ang dami.
Ayun na oh, dami na idol oh. Oh. Sige, sige.
Oh.
Hmm, dami na oh.
Eh, dyan, dyan, dyan.
Ayun na, ayun na.
Bibilis. Bibilis. Ipon yan dito, ipon.
Sige.
Eh, dyan, dyan, dyan. Bumabalik sila.
Oo, bumabalik. Hugutin mo pag bumalik. Yan, ganyan, ganyan.
Pag bumalik, balik ka din.
Kunti lang ang babalik yan.
Puno na, puno na yung bulsa oh.
Ayan, oh, ito. Lumulusot doon. Lumulusot yan. Dito. Lumulusot yan, oh.
Ayun na oh.
Diyan, sa banda na yun.
Ayun na, ayun na.
Oh. Sige, sige. Sige, bulagawin mo.
Sige, hampas-hampasin mo yung ano, tubig.
Diretso mo, diretso mo. Bilisin mo, bilisin. Bilisin mo, yan.
Sige.
Yan, ganyan. Yan, yan, yan. Yan, okay, okay, okay. Okay na dito. Tiga, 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 tiga.
Angat, angat yung bulsa. Ayun oh. Yan.
Huli na, huli. Huli na, idol.
Huli. Ah, grabe, dami oh.
Oh. Huli na yan.
Oh.
Oh.
Dami oh.
Dami, dami. Dami. Oh.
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 Dami oh. Laki oh.
Dami.
Ang tinatawag na ano, isda.
Ang dami dul, oh.
Hmm, puno oh.
Dito, dito, dito.
Puno.
Yan, yan, yan.
Sobrang laki yung isa idol oh.
Yan, lagay mo dun. Lagay mo dun.
Plapla oh.
Dun, parang ano, nakahinga.
Plapla oh.
Sumabit na.
Galing ng teknik na yun ah.
Yeah.
Idol ah. Oh.
Isang teknik.
Ayos.
Grabe dami pala, no?
Dami no.
Ano yung lagayan? Lalabas to. Makakalabas to.
Ha?
Makakalabas. Ganun ang kailangan ko.
Idol, pahawak ko. Lalakihan ko yung ano, ano ng ano.
Ano?
Yung isda.
Oh, malalakas pa kasi to.
Hindi. Buot ko lang masyado ng space.
Huwag mo na tanggalin. Dito, ang laki oh. Oh, sabi sa'yo. Pero mas the best talaga muna dito. Lalo na better.